Inaasahang tataas ang heat index sa ilang bahagi ng bansa, na nagdudulot ng panganib sa kalusugan ng publiko. Kaya't mag-ingat laban sa heat stroke at iba pang sakit na maaring lumitaw. Kasabay nito, may mga isyu ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ang mga akusasyong ito ay naglalaman ng mga testimonya at ebidensya na lumalabas laban sa kanya. Sa kabilang banda, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nahaharap sa kasong ipinapakita sa International Criminal Court. Ang usapin ay nakatuon sa hurisdiksyon ng korte, batay sa pag-withdraw ng Pilipinas mula sa Rome Statute. Simula Abril apat, ang Commission on Elections ay magpapadala ng automated counting machines para sa halalan sa Mayo labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Tiyaking makararating ang lahat ng kagamitan sa tamang oras at lugar. Tiniyak ng Malacañang na magpapatuloy ang tulong sa Kapong Kita program kahit sa darating na halalan. Maraming Pilipino ang umaasa sa programang ito para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Dahil naman sa pagtaas ng presyo ng bawang, pinag-aralan ng Department of Agriculture ang posibleng pag-impose ng maximum suggested retail price. Layunin nitong mapababa ang presyo at palakasin ang lokal na produksyon. Siyempre, mahigpit na ipinatutupad ng Malacañang ang restriksyon sa mga Pilipino na umalis papuntang Myanmar upang labanan ang lumalalang human trafficking. Ang mga hakbang na ito ay naglalayong protektahan ang mga mamamayan. Kasama nito, nakapag-recruit ang N B I ng pitumpu't anim espesyal na investigador upang mapabuti ang laban sa krimen sa bansa. Ang kanilang layunin ay magbigay ng mas mataas na antas ng serbisyo sa mga mamamayan. Nagbigay ng babala ang Philippine Institute of Volcanology tungkol sa posibilidad ng malalakas na lindol sa bansa. Muli, mahalaga ang paghahanda ng publiko sa pamamagitan ng regular na earthquake drills. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng embahada sa Myanmar upang hanapin ang apat na nawawalang Pilipino, kabilang ang isang mag-asawang guro. Ang mga lokal na otoridad ay kasalukuyang tumutulong sa operasyon. Samantala, ang Pilipinas ay nagpapadala ng humanitarian team upang tumulong sa mga operasyon ng pagsagip sa Myanmar. Ito ay bilang tugon sa panawagan ng tulong mula sa gobyerno ng Myanmar. Ayon sa E A A, walang mga Pilipino ang humiling ng repatriation. Subalit, handa silang tumugon kung kinakailangan dahil lahat ng mga Pilipino sa Myanmar ay sinasabing apektado ng lindol. Ang pagkakaroon ng regular na midwife sa barangay ay mahalaga para sa mga ina at sanggol. Tinitiyak nito ang agarang tulong sa mga pangangailangan sa kalusugan. Gayun din, ang kakulangan sa libreng gamot ay nagiging hamon sa barangay. Mahalaga ang tulong mula sa mga N G upang maibigay ang kinakailangang gamot sa mga residente. Ang mga proyekto para sa pag-unlad ng barangay ay nakatuon sa paglikha ng trabaho. Layunin nito na maiwasan ang mga bisyo at mapabuti ang kabuhayan ng mga tao. Sa kanyang bahagi, si Mayor Baste Duterte ay nagbigay ng opinyon tungkol sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte at ang epekto nito sa kanilang kampanya. Ang kanyang pananaw ay mahalaga sa konteksto ng kanilang politika.
Sa ganitong pagkakataon, ang mga Duterte ay nagpapakita ng lakas at determinasyon sa kanilang mga posisyon sa politika sa Davao City. Ang kanilang pamilya ay may malalim na koneksyon sa mga tao. Sa kabila nito, ang mga hamon sa mga lokal na pamahalaan sa Bulacan ukol sa seguridad sa pagkain ay nagiging hadlang sa pagtulong sa mga magsasaka. Mas pabor ang mga farmer sa pagbebenta sa N A kaysa sa mga traders. Gayun din, ang mga magsasaka ay nahihirapang ibenta ang kanilang ani sa tamang halaga. Ito ay nagiging sanhi ng kakulangan sa kita at hindi sapat na pagbabalik sa kanilang mga ginastos. Dahil dito, ang mataas na gastos sa pataba ay nagiging dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga produktong agrikultural. Dapat pagtuunan ng pansin ang mga solusyon upang mapababa ang mga gastos na ito. Maraming mga hamon ang kinakaharap ng mga magsasaka sa pagkuha ng sapat na kita mula sa kanilang mga produkto. Ito ay nagiging malaking hadlang para sa kanilang pag-unlad at kapakanan. Ang pagsabog ay naganap habang ang mga biktima ay nag-install ng L E D. Maraming tao ang nagluto sa paligid na nagdulot ng mas malalang pinsala sa insidente. Inimbestigahan ng Taytay B A E ang insidente. Nagbigay ng mga babala ukol sa tamang pagkonekta ng L E D. Dapat unahin ang kaligtasan ng lahat upang maiwasan ang ganitong aksidente. Isang B A E na nakatira sa lugar ang tumulong sa pag-apula ng apoy gamit ang tubig na may halong dishwashing liquid. Ang pamamaraang ito ay epektibong nagbawas ng panganib ng karagdagang pagsabog. Samantala, nagdagdag ng tren sa oras ng peak, na nakatulong sa pagdami ng mga pasahero. Ipinapakita nito ang pangangailangan para sa mas mahusay na serbisyo sa transportasyon. Mayroong Standard Operating Procedure, S E, para sa mabilis na pagkumpuni ng mga nasirang pasilidad tulad ng escalators. Ang mga hakbang na ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng kalidad ng serbisyo. Dahil dito, dapat tiyakin ng mga ahensya na ang mga maintenance provider ay sumusunod sa mga patakaran. Ito ay upang maiwasan ang pagkaantala sa serbisyo at mapanatili ang tiwala ng publiko. Sa mga lalawigan tulad ng Batanes, may mga bayan na may napakalimitadong bilang ng mga botante, umaabot lamang ng labing apat na libo. Ang sitwasyong ito ay may malaking epekto sa lokal na halalan. May mga bayan sa bansa na may mas mababa sa isang libo na rehistradong botante, na naglalawan ng hindi pantay-pantay na distribusyon. Nagreresulta ito sa mga isyung dapat pag-isipan ukol sa representasyon. Mahalaga ang pagkilala na ang bawat boto ay may kapangyarihan sa mga halalan. Kaya't dapat tiyakin ng bawat isa ang kanilang aktibong partisipasyon upang makamit ang mas mataas na turnout ng mga botante. Sa isang insidente, ang motibo ng sospek sa pamamaril ay ang galit nito sa mga residente. Ipinapakita nito ang mga problemang kinakaharap sa seguridad ng mga komunidad. Patuloy na nagsasagawa ng investigasyon ang mga lokal na autoridad at nagtatangkang kuhanin ang pahayag ng sospek. Pinapakita nito ang proseso ng batas sa paghawak ng mga krimen. Isang apatnapu't Taong gulang na babae ang naaresto sa Mactan Cebu International Airport dahil sa membawaing mga bala. Ang insidenteng ito ay naglalawan ng mga isyu sa paglabag sa mga batas ng armas. Ang insidente ng pananakit ay nag-udyok sa mga otoridad na magsagawa ng interbensyon para sa mga kabataang sangkot. Kabilang dito ang pag-imbita sa mga magulang sa isang case conference. May mga ulat tungkol sa isang team ng mga Pilipino na umalis patungong Myanmar para sa search and rescue mission. Ang kanilang pagdating ay mahalaga upang makatulong sa mga biktima ng sakuna. Ibinahagi ng opisyal ng kalusugan ang impormasyon tungkol sa mga kagamitan at suportang dala ng rescue team. Ang mga ito ay self-sustaining at may sapat na karanasan sa mga nakaraang sakuna. Ito ay dahil sa abogado ng dating presidente, si Kaufman, na nagsabi na handa siyang ipaglaban ang kanyang kliyente. Nagtitiwala siya sa kakayahan ng prosekutor sa pagtamo ng hustisya. Maraming tao ang sumusuporta sa dating presidente, at siya ay nagpapahayag ng pasasalamat sa kanilang mga mensahe. Ang suporta mula sa mamamayan ay mahalaga para sa kanyang kalagayan. Sa kabila ng kanyang edad na walumpu at mga karamdaman, patuloy na lumalaban ang dating presidente sa kanyang kaso. Ang kanyang kalagayan sa detention facility ay nagiging hamon sa kanyang depensa.